Sexual joke at red-tagging sa bini, na binibitawan ng ilang kumakandidato sa kanilang pangangampanya, kinundena ng senador. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Mariing kinundina ni Senador Sherwin Gatchalian ang mga insidente ng red-tagging at hindi angkop na sexual na biro na ginagawa ng ilang mga kandidato sa kanilang pangangampanya. Ang pahayag ni Gatchalian ay kasunod ng pagbibitaw ng sexual joke ng isang congressional aspirant sa Pasig City na si Attorney Christian Sia para sa mga babaeng solo parent sa isinagawa nitong kampanya. Sa video, nagbiro si Sia na maaari raw sumiping minsan sa isang taon sa kanyang mga babaeng solo parent. Giit ni Gatchalian, bilang naghahangad na maging politiko at maglingkod sa taong bayan, dapat silang magpakita ng pinakamataas na ethical standards upang makuha ng tiwala sa publiko. Walang puwang anya sa kampanya, mga hindi makatotohanan at nakakabastos na salita. Hinimok ng senador ang mga botante na maging mapanuri sa mga kandidato at tiyakin anya nila na mga maayos na tumatakbo lamang ang kanilang maipapanalo. Hindi porket anya tumatawa at pumapalakpak ang mga botante ay natutuwa sila at sa halip ay nakikisama lamang ang mga ito. Mahalaga anya ang adbokasiya at kung ano ang kanilang maiambag sa kanilang lokalidad at hindi ang pangiinsulto na umaabot na sa kabastusan.
Yung mga kandidato natin, hindi porket tumatawa at pumapalakpak yung mga voters natin, eh natutuwa sila. Minsan nakikisama lang yung mga voters eh. Ako kasi tinutulungan ko yung mga local candidates namin. Kaya uh, nakikita ko rin yung, yung ugali ng ating mga voters. Alam niyo, mahilig tayo sa pakisama eh. Yan, embedded na yan sa kultura natin. Kaya akala natin kung pumapalakpak sila, eh natutuwa sila. Pero sa mga candidates natin, a reminder to them, ang importante sa voters natin, yung advokasya nila, yung ano yung magagawa nila sa kanilang mga locality, ano yung kanilang uh, maitutulong sa mga uh, sa mga jurisdictions nila. Yun ang pinaka-importante sa mga voters natin, hindi yung mga ganitong pag-iinsulto or uh, umaabot na sa mga sexist remarks eh. Talagang below the belt na yung yung ginagawa, no? So let's stick to the issues. Yun ang pinaka-importante.
Ikinalugod ng mambabatas ang ginawang pagtugon ng Commission on Elections sa tumatakbong kandidato ng Pasig. Dapat anyang panagutin ang mga nakikibahagi sa mga magagaspang na biro at verbal manipulation upang maiwasan ang mga ganitong insidente.
Actually, first time yan. Um, I have to commend COMELEC dahil in, in my long history campaigning, parang ngayon ko lang narinig ang COMELEC na nag-respond sa mga ganitong uh, sexist below the belt remarks. Uh, very good yan for COMELEC dahil um, dapat talaga ang ating mga kandidato conscious. At uh, lalo na ngayon, palapit na palapit na yung election, ang magiging issue dyan, vote buying. So dapat maging proactive rin yung ating COMELEC sa pag pagmamanman ng vote buying sa mga localities natin. Kasi habang palapit ng palapit na dyan ng Mag-shift na to hiring of watchers, um, uh, mobilizing people. So baka may mga cases yan of vote buying. So dapat yan ang focus ng COMELEC ngayon.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!